Ang pagbi-bleed ng preno, bali paapakan, apak, apak, tapos pirme. Bubuksan doon sa bleeder doon sa ilalim at nakaapak. Pag binuksan doon, bababa yan. Pag nasaran doon, bomba uli. Ayun. Yan yung dahilan na kung minsan pag preno, wala. Pag inulit, meron. Ibig sabihin na yung mga ganong sistema ay nagkakaroon ng hangin. May hangin yun, yung mga ganong preno. So, ang preno, kinakailangan pag apak mo, meron na kaagad, hindi yan bababa. So, pag ang preno mo ay pag apak mo, halos sasayad dito sa flooring, pag inulit mo naman, saka magkakameron, kalimitan ha, kalimitan yon, may hangin. Kung wala man tagas. Kung may tagas, normal na yon. Talagang unang apak mo, wala. Pero kung walang tagas, sa lahat ng linya at ganun ang nangyayari, kalimitan, may hangin yon, ha? May hangin yon. Brake valve booster ito, oh. So, ito, biniblade rin yan. Ayan, oh. Biniblade din yan kasi kung nag-repair ng preno at hindi ito i-blade, may hangin. Ito yung brake valve booster ng Toyota Revo. O, ayan, oh, Toyota Revo yan ito. So, i-bleed ko yan. So, ang pagbi-bleed niyan, doon sa taas may taga-apak, apak, apak, tapos pirme. Okay, apak! Ayan, apak. Pirme! Tapos pirme, tapos saka bubuksan. Ayan, o, yun. Tumilapo na, o, ayan, o. O, yun. Bomba! Bomba! Pirme! O, ganun lang ang pag-bleed. O, yun, o. Biniblade din ito. So, yun, wala na siyang hangin. Pag ganun ang labas, wala nang hangin yun. Bomba! Bomba! Pirme! O, pirme. O, yun, o. O, wala nang hangin yan. Okay na yan. O, yun, ganun lang.